<laughs> Mashallah. Yung may dagdag katanungan. Oh, brother, nasagot ba, brother, yung nagtanong? Nasagot ba? Ha? Ah, okay. Baka gusto niya mag-Muslim. Inshallah. Dagdag katanungan, kapatid.
Okay, sino pa po ang may mga katanungan? Yun po, na tunghayan natin ang aming buting ustad sa kanyang mga paliwanag.
Oh?
Ay nakapagbigay linaw sa mga nagtatanong.
Inshallah. May dagdag katanungan, kapatid? Ay, ikaw? May dagdag ka? Ah, mashallah, si brother. May regalo na, wala pa? Ah, meron na. Sige po.
Parang question lang, no, dun sa pagpapakasal. Bakit bakit ang mga Muslim hiwalay kung magpakasal?
Eh, dapat mo sa
Hiwalay yung babae at lalaki.
Hiwalay.
Yes.
Mashallah. Yung sinasabi mo yung sa reception, di ba? Yung nasa oras na ng kasalan. Bakit hiwalay? Hindi pinapakita yung babae. Ay, mashallah. Magandang katanungan din to. Pumasok tayo sa tradisyon. Inshallah. Bakit daw, Ustad? Yung pag kinakasal yung babaeng Muslim at saka lalaki, nakatago yung babae sa iba. Sa iba siguro, inshallah.
Ako sa Saudi, brother, hindi na mabilang ilang beses na ako, 16 years ako sa Saudi Arabia. At hindi ko na mabibilang ilang beses ako nagsaksi or nag-attend bilang witness sa kasalan. Ang babae sa kanan, ang lalaki sa kaliwa. Tinatanong ang babae. Ha? Hindi, at lalaki tinatanong. Pagkatapos ng tanong sa lalaki, mas pabor ang babae. Tinatanong pa nga ang babae, ano ang kondisyon mo sa iyong asawa, sa iyong mister? Anong ibibigay mong kondisyon? Sa harap-harapan, ha? Dito, sa Qatar, tatlong beses ako naka-witness. Sa isang kwarto, nandoon din ang babae, nandoon din ang lalaki. Tinatanong ang lalaki, mahal mo ba si ganito? Tinatanong din babae, mahal mo ba si ganito? Opo. Babae, ano po ang iyong kondisyon sa lalaki? Harap-harapan dito. Kung mayroon mang tinatago, ay tradisyon ito ng Maranao, tradisyon ito ng Maguindanao, tradisyon ito ng Tausug, tradisyon nila, kultura nila yon. Pero ito ba ang tinuturo ng Islam? Hindi. Kultura nila yon. Pero ang tinuturo sa Islam, sabi nga ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, before marriage, you must look at the woman kung gusto siya nagugustuhan nyo. Okay? So harap-harapan po sa Islam nga kinakasal ang babae at lalaki. Pag tinatago man, kultura lang ron at tradisyon ng mga katutubo sa atin. Pero sa Islam po, talaga ay harap-harapan ang babae at lalaki, kinakasal ng isang husgado, yung huwes, yung judge. Okay?
So yun po, kabayan, napakalinaw po ang aming paliwanag ng aming butihing ustad. Naway nakapagbigay linaw sa mga nagtatanong na mga kababayan. So dagdag tanong,